Kakasimula pa lang ng laban, umiingay na kagad yung Eudora. Malakas kaya daw mga parn. Hindi na ako sumagot, baka mapahiya lang ako eh. Saka baka immortal yung mga kalaban natin last season, kaya maingay. Tapos yung kakampi natin, mga literal na epic. Alam ko na yan. O diba? Bugbog sarado na ako dito sa E X P lane ko. Panay rotate nila sa akin eh. At hindi lang ako yung binugbog nila mga parn, pati yung kakampi ko. Nye, nye, nye. Bog kami lahat eh. Score namin four seventeen. Pero dito, madadagdagan ko na yung score namin. Pagkasugod ni Hanzo, pinakapan ko na. O diba effective? Minsan lang yan eh. Nye, nye, nye. Okay, tapos dito back to basic. Bugbog na naman kami. Nye, nye, nye. Skinner, pero walang bitaw. Ha ha ha. Sabi ng Eudora porn. Gravy. O teka nga, bago makaganti ang inaapi, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Pwede pa daw tower nila next gym mga parn, no? Sige, my turn na mga parn. Ay, oh, ay no. Hmm, busin ko yan talaga. Busin ko yan talaga. Okay. Grabe. Pag-agwa! Hmm. Kaso wala naman akong backup dun. Ayun o, tumigas na yung ano. Atlas. Ala. Banatan mo nga yan. Sige nga. Sige nga, banatan mo nga yan. Nice one. To. Hmm. Amitas na tayo. Buti nakita natin yun dun. Nice one. Tara. Gagi. Okay lang, kinakaya pa, kinakaya pa. Wag na, wag na, wag na. Sa akin paalalay dito. Oh, oh. Nice one. Okay na, ubos na sila. Kaya nyo na yan, ha. Nice one, nice one. Good job, well played. Tara, ano na natin to. End na natin to. Pusang gala. Napag-clear pa yung Lancelot, Barn. Oh. Huli na, oh. Oh, nice one. Good job, well played. Lord tayo, Lord tayo. Nice one. Nakuha na natin mga parn. Pwede na to. Nice one. Tingin sa set ko, ha. Pag-agwa! Nice one. Good job, well played. Okay, okay. Tapos nakapag-set tayo doon. Dito, dito pa, oh. Basag, basag, basag dito.
Nice one. Okay. Nice one. Ubus na mga parn. Ubus na mga parn. Okay, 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 okay. Ito, ito, ito. Oo, oo, oo. Mm. Victory! Tanggal ang angas ng Eudora mga parn. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nyi, nyi, nyi.